So, eto na nga mga Mima. Kung meron kayong car, kailangan nyo to para sa ating mga anak. Diba, anak natin inaantok-antok. So, eto Mima. Eto yung ilalagay natin sa uh, passenger seat sa likod ng sasakyan natin para yung mga anak natin, hindi sila, pag inantok, hindi kaganong-ganoon, di ba? Meron man ako yung nilalagay sa neck, pero sabi ko, mas gusto ko yung ano, yung eto, mas gusto ko na to. Eh, ang mahal nga, eight hundred plus to sa iba. Sa kanya, Mima, tingnan mo. three hundred sixty-four pesos lang. Ayan o, eto yung ilalagay mo. Ayan o, ilalagay mo dun sa car. Tapos, siyempre, ayos natin, ilalagay ko dyan. Tapos, iba, nakaganyan sa car. Yung anak mo, pwede siya matulog dito. So, nakakatulog siya. three hundred sixty-four pesos na. <laughs> Sa wakas! Dinosaur palang pinili ko. Ito yung laging sold out sa kanila. Buti na lang nagkataon na meron silang stocks ng dinosaur. Pero mara-, marami pa silang ibang stocks. Anong meron dito? Akala ko may bulsa. Pwede rin. May pabulsa siya. Parang baliktad yung suot ko kanina. Dapat pala pag ganito. Ayan. Diba? Nadadali yung mic ko. Pag nasa kotse, ang lambot pa ng tela niya. Oh. Ganda!